Kapatid, ang bawat isa sa atin ay nilikha ng Panginoon for a purpose. Ikaw, may purpose ka. Ako, may purpose din para sa akin. Siya, may purpose din para sa kanya. It is a universal intention He has for all creation. Eh ano naman yung mission? Nung nasurvive ko yung stage four cancer two years ago, ang dami nagsasabi sa akin sa mga nakakarinig ng testimony ko at hindi ko na mabilang ang mga taong hindi naman close sa akin na nagsabi, "Brother Jake, may mission ka pa sa mundo." I was flattered yet overwhelmed. Whatever that may be, Lord, guide me. So ano ba yung mission compared sa purpose? Mission is the specific task or action God calls individuals to perform to fulfill His overall purpose. So yung mission, yung pinaka-action para ma-fulfill mo yung purpose. So ano ang difference ng God's purpose and God's mission? Yung God's purpose is the why. Bakit i-fulfill? Kasi may purpose. Ang God's mission naman ay yung how. Paano? Ganito ang gagawin mo. Ito ang mission mo para mag-pursue dyan sa purpose na yan. Dahil dyan, baka hindi mo pinapansin, kapatid. Dapat kang maging aware, baka may mission ang Diyos para sa'yo. So narito ang mga senyales na ang Diyos ay may misyon para sa'yo. Pitong senyales na dapat mong makita na maaring may mission sa'yo ang Panginoong Diyos. Number one, persistent calling. Ang Panginoon ay maaring maglagay sa iyong kaisipan ng mga visions o recurring thought or desire in your heart na gustong gawin ng puso mo to glorify His name, urging you towards a specific mission or purpose. Katulad ng karanasan ni Apostol Pablo na inobliga ng Panginoon to spread the gospel as described sa Acts nine verse fifteen, "But the Lord said to him, Go, for he is a chosen vessel of mine to bear my name before Gentiles, kings, and the children of Israel." Number two, confirmation through prayer. Sa iyong pagdalangin, ang Diyos ay nagbibigay ng kalinawan at kumpirmasyon about the mission He has for you. Nangangako siya na kapag humingi ka ng wisdom, ipagkakaloob niya ito. Sa James one verse five, "If any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives all liberally without reproach, and it will be given to him." Number three, spiritual gifts and abilities.
Ini-equip tayo ng Panginoon ng spiritual gifts and abilities that align with His mission, kung ano man yon, kapatid. Ipanalangin mo, baka may pagbabago sa iyo na hindi mo pa nabubuklat. I-explore mo. Sa First Corinthians twelve verse seven affirms this, "But the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all." Number four, opportunities and circumstances. Pansinin mo, ang Diyos ay may mga pintong binubuksan para sa iyo at meron din siyang pintong sinasarado. Ito ay kanyang guidance that lead you toward this mission. Sa Esther four verse fourteen, Esther was positioned for a specific purpose. Ang sabi, "Yet, who knows whether you have to come to the kingdom for such a time as this." Number five, passion and compassion. Sa Matthew nine verse thirty-six, when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them because they were weary and scattered, like sheep having no shepherd. Kapag nakakaramdam ka ng malalim na pakikiramay sa certain group or cause, ay maaaring senyales na may misyon ang Diyos para sa iyo. Number six, confirmation from others. Maaring gamitin ng ibang tao, mga kapwa Kristiyano na makakita at i-affirm sa iyo at sabihin na may mission si God for you. Sa Proverbs eleven verse fourteen, "Where there is no counsel, the people fall, but in the multitude of counselors, there is safety." At number seven, inner peace and joy. Kahit sa gitna ng challenges sa buhay mo, there's still kakaibang peace and joy kapag ikaw ay aligned sa God's mission for you. Sa Philippians four verse seven, "And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Jesus Christ." Kapatid, kailangan ng pananampalataya, paniniwala, pagsunod at sensitivity sa Holy Spirit kung saan ka niya dinadala in pursuing God's mission for you. Magtiwala ka sa kanyang guidance. Seek clarity and direction sa pamamagitan ng consistent na pananalangin at pagtawag sa Panginoon. Sa pagpapatuloy na pag-aaral ng Bible na katulad ng ginagawa natin dito sa Run to You at sa pakipag-fellowship sa church community. Remember that God is faithful and will equip you sa mission na kaya ka niya tinawag ay para i-fulfill ang mission na ito. Tara kapatid, manalangin tayo, maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Panginoong dakila at makapangyarihan, salamat Ama sapagkat may plano at purpose ka sa bawat isa mong lingkod.
Panginoon, tulungan mo kami kung ano man ang purpose ng buhay namin sa mundong ito. Help us to submit to this purpose. Alisin ang takot at gabayan ng Holy Spirit to reveal areas sa buhay namin na hindi pa namin isinusuko sa iyo. Panginoon, thank you for placing a mission sa aming buhay. Kami nananalangin na kami ay iyong gagabayan sa bawat hakbang at bibigyan ng kalakasan sa pagsunod sa iyong kalooban. Tulungan mo kami, Panginoon, na makita naming malinaw ang iyong purpose para sa amin at kami ay mamuhay na magbibigay ng honor sa iyong pangalan, O Lord. Lahat pong ito, Panginoon, ay tinataas namin para sa iyong kapurihan sa pamamagitan ni Jesus na aming tagapagligtas at Panginoon. Amen.